So ayan mga ka-Dragon, welcome back po sa ating YouTube channel.
Dito ka, oh,
Yan, nandito kami sa labas, nandito kami sa Sikatuna, nilibre tayo ni Kuya Dan, guys. Dahil
4.
dahil mga with high honor ang kanyang mga kiddos.
Yung lechon kawali.
Yan, congratulations lang.
Parang panyon, lechon paksiw siguro. Talaga.
Rank 1 ka lang sa rank 1 ka? Ikaw yung pinakauna?
Hindi.
Ayun.
Pangalawa.
Ay, pangalawa.
Alphabetical, alphabetical.
Dalawa sila, hindi man ano, parehas man silang with high.
Alphabetical.
Tinreat ni Kuya Dan yung mga bata, si Balong, si Eunice, tsaka si Patchay dahil mga with high honor sila.
Ano po? Yung butter chicken po, apat na cut. Saan po ba ito? Butter chicken po, apat na cut. Ito ma'am, half chicken po. Pero tinatadtad yun.
Apat na yun. Ate.
Salamat sa patreat, Garingalo family. <laughs> Pero si Balong may take out na ano.
Oh, hindi makakain ng ano yun.
<laughs> Ayaw niya magkuhan. Ang gusto niya yung lechong paksiw lang talaga.
Oh, mas lagyan ng fried chicken. Gusto daw nila ate ng fried chicken.
Long, baka may lechong paksiw dyan, Long. Nag-take out ba naman kay Ate Weng?
Saan mo daw yung lechon paksiw mo? Bilisan mo't nagugutom na ako.
Paborito niya eh.
Wala pang kanin.
Mamaya pa yan eh.
Wait lang eh. Saan dito?
<laughs>
Buttered?
Oo. Tapos mga juice.
Mga yung may sabaw ay.
Butter na ano.
Yung may sabaw eh.
May sabaw na pala kayo.
Yung ano,
Yung may hipon.
May sabaw na pala kayo sisig.
hindi pa lang kilaw yun.
Ako ng ano,
Anong grade mo na ba, Long?
Isang sisig.
Mga grade 5 po sa pasukan.
Mag-grade 5 ka na. Si Eunice mag-grade 6.
bago yung may hipon.
Tapos si Patchay,
Sir, yung buttered
Graduate grade 7.
grade 7 sa pasukan.
chicken po. Tsaka sizzling sisig. Sige, isa lang.
Dalawa dun sa sisig.
Dalawang sisig. Sizzling sisig po.
Isang buso.
Ito lang guys ang sagot ko. Ice cream.
Seafood.
6, 7.
Wala man yatang seafood dito. Kaya,
Bulalo.
May
ano?
Wala.
Dalawa po.
Yang yang, gutom ka na?
Yan lang.
Ah, gutom na bebe.
Rice ay.
Ganda dito guys, tabing dagat. Kung matatandaan nyo, dito rin nag-birthday nung nakaraang taon si Ate Aisa. Nung June. Ay, June din pala ngayon eh. Ay, magjo-June na.
Ilan tayo oh? 1, 2, 3, 4, 4.
Yang Chow.
6, 8.
Yang Chow.
Tulad samahan mo ng apat na ano, extra.
12.
Apat.
12 na plain rice.
Yun lang.
Yung kwan lang, sok sa budget.
Bigla.
Baka mabigla kayo.
Isa lang yung butter chicken.
Manaw, magindang si Banaw.
<laughs> Baka agurigaw. Ni Garing Galaw.
Dalawang high
Ni Gardo Versosa.
Sila? Tapos pag uwi, takti mo rin na. Tawa.
Lakas ng alon, oh. Nauna ang dessert.
Nauna ng cream.
Gutom na ang mga person. Alauna na.
Kasi yan, gutom na rin. Binuubos na. Wala pang ano.
Okay.
Napunta na lang rin lahat ng katas niya dyan sa supot mo. Eh, pigain mo yan.
Diyan mo na kasi butasan, oh.
Mamaya na.
Kadumi.
Nagugutom na nga lang, no? Ito guys, tinake out nyo yan sa may ano, karinderya.
<laughs> Kay Wayne.
Lechong paksiw. Yan ang ano, favorite ni Balong.
Shout out. Shout out mo sa Ate Wing.
Out, Ate Wing.
Sarap ng...
Kaya pala nung nagkain sila dito nung nakaraan, panay ang tingin-tingin niya ng gano'n sa lechong paksiw, kung meron pa, nakadalawa siya eh, sabi ni ano, Ate Weng.
Hinahanap-hanap ni Balong eh.
Nakadalawang order ng lechong paksiw, nakadalawang kanin din.
Best in math ka lang? May nakuha kang ganon?
Wala man.
Best, best?
Hindi sila namigay ng ganon.
Ay, wala.
Middle lang.
Best in English. Next. Pot pot. Oh, hi ka na kay tita.
Ay, paano hi?
Up little body, up, up, up.
May talent yan guys na ano eh, nag dadagrudge. Parang tiyanak. Ano nga yun lang?
Tama. Pop up doon.
Papak doll?
Pati ikaw nakikipapap doll? Ha?
Ganda-ganda naman ang outfit ng ating yan yan. Ah, di ba?
Sponsor yan ni Tita Joanne.
Fresh. Ay, galing Taytay ito? Ha?
Bigla ay madali ang bili na nga lang daw.
Ganda nga ng tela niya, oh.
Hindi mainit.
Malamig.
Kahit yung isa. Yung dilaw lang ang ngayaw niya. Sakit mata. <laughs> Ganun siguro.
Pat, pat, pat. Eh, gutom ka na?
Kain na tayo guys. Madida makarura yun. Nabisin dalaw na yun.
Talaga.
Ne, lalo ni Balong.
Kaya sa isa ay.
Meron tayong sinigang, sisig, chicken. Saan na yung mga yon? Siyan yan, tulog na.
Lalo ko yung sabaw.
Ang sarap ng sabaw.
Sabaw. Sinundan mo nila ito.
Tulog na si Popot.
May sabaw.
Sisig.
Na, ubos agad yan.
Yung ice cream ubos na.
The next day.
So ayan mga ka-dragon, today is another day. Ngayong araw magpapaloader kami dito sa likod ng bahay. Ipapatanggal na namin tong ano para lumuwang yung mataniman. Gagawin ng talukan. Kasi nakatenga lang siya, sayang naman yung lote. Gagawin na lang palayan. Actually, nagsisimula na sila. Ayan. Dito kami dati nakatira mga ka-dragon. Ayan. Daming ahas dito. Wala pang ahas, Kuya Dan?
Pangaginabantayan nga namin.
Dami yan dyan.
Puntahan mo, sabi naman mag... Puntahan mo, Kyle, baka mamaya ma...
Dito dati bahay namin guys, up and down yan. Na ano, kahoy. Pero wala na ako masyadong matandaan.
Haligi na lang, simento. <laughs>
Ang natatandaan ko na lang yung itong mangga na to.
Ay, basta nakakaputol. <laughs> Basta tensyo ang tulog.
Ayan na yung kubra.
Hindi pa naukay.
Luwang din sana to eh.
Ha?
Ano kayo naman ang puno? Per oras di ba yung Kuya Dan? Magkano?
27.
27? Mga ilang oras din kaya yan? Isang oras lang siguro. Na ano niya na yung semento?
Pero hindi matabunan yung simento. Tanggalin kasi yung simento na yun eh.
Oo. Yung flooring kasi yan. Kila ka flooring yan.
Talaga na sila unang simento.
Ay, sinauna talaga yan. Sinaunang semento yan. Nakakamiss din magbitin-bitin dito sa mangga na to eh. Dati ang kapal nito, ngayon panipis na ng panipis. Dahil sa sobrang katandaan na. Yan, natutuyo na yung ano niya, mga sanga. Ang dami nang napilayan dito sa mangga na to mga kadragon. Kaming magkakapatid. Parang kabulaklak.
Eh, ganun ako, ganunin kita. Kinain ko, wala ba? Oh, baba, baba, baba. Wala ko, baba ako.
Hindi ko lang alam kung pati ito ipatanggal ni Papa. Sana hindi na rin. Para may puno pa dito. Ang daming tumubong ganito. Para siyang nyog. Ano kaya? Akala ko loader. Ba't backhoe naman to? Mas mabilis sana kung loader.
Hintayin niyo ko dyan, kaya gatalo na ko. Wala na, yan na Kapit kayo ha. Kanina. Dito si Russell. Dito rin ni Russell na. Tinalo niya? Dito ako nag-apak dito kapon. Tapos tinalo niya. Kaya niyo pala na.
Maputol yan.
Ay, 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 ay,
Parang ganyan din kami nun eh. Hanggang saan to, Kuya Dan? Dito?
Hindi, dito na itapon yan. Pa kanya, no?
Eh, ito pa yung kamarin, oh.
Ay, may kamarin dito, tatay.
Oo.
Ken, may tambak na yung paggawa na ng bahay, Chinaw.
Kaya nga parang maganda magpatay ng bahay dito ah.
Ay, oo eh. Papadiran mo lang to, ah.
Pataasin mo lang yung ano para hindi ka bahain.
Wala ko ganyan na siya, oh.
Tapos pa de.
Pabakuran mo muna bago patambakan.
Kaya nga.
Maganda eh. Yun ba?
Akala ko ano, loader. Ba't walang ano, loader?
Hindi na pwede, madulas na yung bukid.
Ah.
Ganon na yung gulong niya, no?
Pag loader?
Oh. <laughs> Kung yung unang, hindi pa sana nag-ulan,
Parang maganda magtayo tayo ng kubo dito guys, oh. Ito ang bayad pala sa backhoe ay 2,700 ang isang oras. Naka isang oras na sila.
Ang sunod pa lang magsasaka dito, ngayong tag-ulan, si Ate Jingjing, yung nasa Singapore, yung panganay namin. Tagal nang binabalak na ipa-loader, ngayon lang natuloy. Maluwang to kapag ano, binakuran, tas gawin mong ano, tas patayuan mo ng bahay. Tahimik pa dito kasi nasa likod siya ng mga ano eh, kabahayan. Talukan yung ano, katabi mo, bukid.
Tapos bili ka kay Uncle Lambog ng highway mo, dalan lang ang papasok, ha?
Kaya nga, kahit isang dipa lang, no?
Oo ah. Pabakuran mo ng ganyan kataas pa, oh. Yung bahay bago yung parkingan.
So, ayan mga ka-dragon, bali uwi muna ako dahil magluluto ako ng kanilang lunch. Ayan, kita-kits po ulit mamaya. So, ayan mga ka-dragon, good afternoon yan. Sorry, hindi na ako nakapag-vlog at nabisi ako magluto kanina.
Kinakain niyo sila?
Oo. Ha? Puntahan ulit natin guys kasi tapos na. Tignan lang natin yung area. Ang ganda na baga ante, maluwang na. Parang maganda na patayuan ng bahay.
Hindi. <laughs> Pwede eh.
Kahit yung mga kubo-kubo lang.
Kubo-kubo na naman natin yan.
One.
<laughs> Pwede ah. Hindi pa nalagyan sa dito.
Pag napadiran yan, ganda. Ito guys, kung ano yan. Ano yun. Tapos ito yung bahay namin dyan. Sa harap ng may usok na yan. Baka naglipat na sila doon kay Ate Gretchen. May pinaloader, eh, may pinabako sila doon eh, yung nagiba yata. Yung tinuro ng Tiligaya.
Yun maganda.
Kasi ante Pasing lang tinawag ko kasi isasamba sila Gigi.
Hello po. Magandang hapon po.
Wala, kala ko marami silang makita ang asa, ante, awan man.
Ha?
<coughs> Ginaabangan ko yung ano, ipaglabas ng ahas eh.
Wala.
Wala ang nakita. Baka nakaakardan.
Nakaakar na eh.
Nagkatunog. Nakalipat na sila.
Malog na oh, maganda.
Kahit dyan lang oh.
Ito hindi namin pinagalaw kasi ano.
Mangga.
Oo, sayang. Wala nang lilim dito.
Ay, pati yan, magbunga.
May ano nga ante, may bulaklak.
Magbunga pa yan.
Pero konti lang. Doon lang banda oh.
May pa yan, magbunga. Sarap pa ng bunga niya.
Kalabaw yan eh.
Ay, ganda na. Maluang na.
Ah, ito na siya.
Magluang na.
Ayan.
Ganda na.
Tapos ngayon naglabas ante yung ahas. <laughs> Maganda dito yung may taas na ano, kubo.
Yung mataas.
Yung may hagdan, oo. Pero dapat pabakudan to kasi yun nga, pag tag-ulan problema mo dito yung baha. Tas pataasan pa to.
Ay,
Ayan oh. Kaano nga ng simento na to eh. Sobrang tagal na ba naman eh. Tignan nyo, ito pa yung tiles na sinauna oh. Yung puti. Ayan oh. Yan. Yan yung sinaunang tiles.
maganda pa magtanim ng kwan, sibuyas ang kwan o lupa.
Gulay.
Itong isang ganito taniman niyo.
Ng sibuyas.
Oo.
Sibuyas na na.
Maganda dito, maganda eh, oh. Maganda lupa.
Pwede rin. Tapos magtanim-tanim ka ulit ng gulay dito, ante no?
Para ito mataniman pa. Mataniman ng gulay. Talong, kahit ako nagtanim na ako kapon. Okra. Tinanim ko na yung gabi. Nagkuhan ako ng sitaw. Maghingi ko kay Amboy. Tanim ko kahit ilang puno lang.
Pero maano na kaya to ngayon, ante? Masaka na kung kuan?
Oo eh.
Pag, kaya lang may mga simento pa man.
Makon man yun.
Marado.
Alkat ko naman, may lisi-lisi man. Alangan.
Sabagay.
May limlim mo dapat.
Yan, ganyan yung mga ginagawa namin nung araw, guys, dito. Yan, nakakamiss. Ako nga rin, magsakay nga ako.
<laughs>
Tapos to, biglang bale, aroy. Sa bale. Sa sino? Aroy. Grabe ba, guys?
Nakakamiss!
<laughs> Gangat ako dito ah.
Tapos yung ano, yung nagataya-tayaan kami dati dito eh,
Kami man din katayaan.
yung maglundag kami sa kabilang sanga, magbitin-bitin kami.
Ay, kadali.
Akadami nang balian dito ah.
Lipat na ako sa kabilang sanga. Ay, saglit pa.
Oo, dito ang hideout talaga namin nung mga bata kami.
May butas dyan sa puno ng kwa.
Elementary days.
Tara na, teteyaan na.
Hindi mawalan ng bata to.
Hmm?
Yung dito, yan.
Boy! Si Matt daw, boy, magpunta dito. Tara na, teteyaan na.
Namo sila, oh, ginagawa na.
Dito. Pipita, sige.
Nasurutan na nila tong mangga.
Magsunod na sila, patulog daw sila.
Dati ako dito, nag-okay ng bulabis ng mga wila ko.
Si Pipito, tsaka yung lata.
Ano kaya to, ante? Oh, parang nyug man?
Hindi yan, yung kwan.
Sabi ko, nakaraan yung tubong nyug.
Hindi.
<laughs>
Tara, umpiyang na.
Naanod sa buto.
Dito eh. Tara na.
Buto.
Lang eh, naglipat na ako.
Parang bure. May laman.
Yan, pag nakauwi sa Ate Joanne, magtaya-tayaan tayo dito.
Ay, pala si Andre eh.
Yun ang magaling magkalayat din eh.
Tayo nang sali, tara, umpiyang na. Nga naman. Wala ako.
Oh, may bulaklak pala, oh.
Ayun nga, oh, sa may taas.
Dito eh.
Pero yun lang, doon lang banda.
Pero pag may spray nito, magbunga pa eh.
Di, magkabal ka na lang dito. Tanga-tanga. Ace, Ace, mahulog ka pa, Ace. Dito kasi kumapit sa akin.
Naunti-unti na kasing na, ano eh, napuputol.
Dito sa akin magkapit sa'yo.
Dahil sa katandaan na din.
Andre, bakla! Oh.
Ito mahaba to dati eh.
Ya, kita kasi Andre. Oh, Ron, Ron, Ron.
Yan. Dala ko!
Ah, bilis ako. Ay, kasi Ron.
Sila papa mo ang mahulog doon.
Hoy, Tan, pwede babaan?
Kawawa din siya isa eh.
Sige. Tingin mo ako. Game na ron. Bilis ako.
Huwag lang kayo magputol-putol ng sanga dyan ha.
Tanong tayo, bilis! Opo. Diyan, diyan makabol si Ron Ron.
Huwag kayo magpunta sa may bulaklak ha. Baka mahulog yung bulaklak.
Oh, gaya lang natin yan, oh. Tara, ba't kasi bumaba? Tara dito.
Tsaka yung doon banda, huwag kayo doon kayo may bulaklak.
Oo, kasali yan. Ano pa ko yan? Tayo ka?
O diba ka?
Baka may mahulog kayo dito ha, sa taas.
Kaysa nagsi-cellphone sila sa bahay nila.
Ulo ko si Deb nga.
Nag-ML.
Yan. Oo, dali. Dulas, dulas.
So ayan guys, sana ay nag-enjoy kayo sa aming simpleng vlog ngayon at kahapon yan.
Natayin mo ron.
Thank you so much.
Thank you po.
Kita-kits po ulit sa susunod na episode.
Bye.
We love you guys.